Hinahanda ko lang tong ultrasound para makita natin ang totoong status mo, okay?
Dok, sobrang liit po ng tiyan ko para maging buntis po ako. Paano po nangyari yun?
It happens. May ibang cases, hindi nila alam na buntis na pala sila hanggat hindi pa pumuputok yung panubigan nila.
Pero Dok, dinatnan ako nito lang. Napaka-imposible po talaga na sinasabi niyo.
Actually, posible pa rin yun. But that's not your menstruation. It's what we call implantation bleeding. At pwede ka pa rin mabuntis even during your period. Depende na lang yun sa timing ng paglabas ng egg sa ovary mo. It's okay. Huwag kang mag-alala. Kaya natin ginagawa to para makita kung buntis ka nga talaga, okay? By the way, just in case ha, yung possible father ng baby mo, kasama mo ba?
Basta Samson, huwag kang mag-alala. Tatlo abogado mo.
That's right. The legal battle is on.
Gagawin namin lahat para manalo ka sa kaso.
Salamat, attorneys. Feliz?
Si Aila, ano, buntis ba siya? Nasa kasunduan na kapag may check-up siya, kailangan kasama ako. Asan siya?
Huminahon na po muna kayo. Eh, chine-check up pa ho siya sa loob eh. Wala pa hong balita yung doktor kung bakit siya dinugo.
Sir Spanky, I don't think ito yung tamang oras para harapin ng kliyente niyo yung kliyente namin. Sigurado ako, masaya na kanyang kondisyon. Please, let's go.
Kailangan ko makausap si Aila. Sa akin ang anak niya.
Hindi pa nga ako sigurado.
Kaya nga ako nandito para masigurado ko eh.
Ayan, nakikita mo ba sa monitor? Kita ko na yung embryo. At nag-develop siya sa loob ng matris mo. So, normal.
Feliz, huwag ka muna. Mami.
Dok, ano po ibig sabihin niyo?
Well, I still need to double check. Pero <laughs> obviously, buntis ka.
Buntis ka?
Ma'am?
Bawal
Wait, sino kayo?
Ma'am?
Bawal kayo dito! Tawag ka ng security.
Hindi porket kinasuhan ko kayo, hindi mapupunta sa akin yung bata. At least ako sumusunod sa kasunduan, hindi tulad nyo!
Wait, please, what are you doing? Please don't stress out my patient. Get out of here.
Nurse!
Let's go!
Ay, bitawan ko mo.
Feliz, umalis ka muna dito.
Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko nalalaman yung lagay ng anak ko.
Ma'am, please, umalis muna kayo, please.
Bakit? Ha? Bakit ako aalis? Para maging masaya kayo? Maging one big family kayo dahil nakabuo kayo, ha? Hindi! Akin yung batang yan. Samson, hindi sa inyo yung batang yan. Akin!
Nurse!
Ma'am.
Gusto ko malaman.
Stay back.
Oo, buntis yung kapatid mong ahas!
Security, nasaan na?
Halika na, please. Tandaan mo yung sinabi ko sa'yo, Aila, ha? Sa akin yung batang yan!
Gagalit na sila. Halika na.
Excuse me.